Hello, uh, good morning. Ang aking ibabahagi ngayon ay yung uh, uh, para sa mga uh, pasyente na sinasaniban. So kung meron kayo pong ganun na sitwasyon, ay uh, pwede po itong makatulong sa inyo. Ito po yung uh, gagawing habak o ikwintas sa pasyente. Kung kayo po ay uh, albularyo at gustong uh, matut- uh, makuha ito, ay uh, free po para sa atin na solid followers ko. Uh, yon, uh, ganon din sa mga nag-aaral ng mga karununganglihim. So ba, nawa bago matapos ang aking video ay naka-like kayo, subscribe, at paki-hit po ng notification bell para po lagi po kayong updated sa lahat ng video na aking ina-upload. At nawa ay uh, habang kayo po ay uh, nanonood ay no skipping ads sa bawat mga video ko. Malaking tulong po ito para sa channel kong ito. At ngayon nga ako ay nas nandito sa ano, uh, Zamboanga del Sur. Makikita nyo po ang aking background na sa likuran eh puro nyog at yon kagubatan yun doon. So yon, uh, God bless po. Uh, ano muna po tayo? In, uh, skip. Uh, welcome back sa aking channel, ang uh, Albularyo ng Angeles. Uh, nawa ay uh, abutan kayo ng aking video saan man po kayo naroroon, uh, sa Pilipinas man o sa abroad. Uh, ngayon, kung ngayon ka lang po nakapanood, ay uh, paki-subscribe, share at saka like, at paki-hit po ang notification bell para po lagi po kayong updated sa lahat ng uh, video na aking in-upload. At uh, disclaimer naman sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay paki-skip po ng video ito at maghanap po ng video na naayon po sa inyo pong kagustuhan. At uh, disclaimer naman, uh, ano man po ang inyong paniniwala at reliyon ay aking gagalang, so galangan at respetuhan na lang po tayo. So pupunta po ako sa aking uh, YouTube studio upang kayo po ay uh, ang mga nag-comment ay aking ma-shoutout bilang uh, pasasalamat na rin po. Uh, sa inyo, mga solid followers ko. Ito, uh, pupunta, ito po, may dala po akong isang cellphone. So yon at uh, akin pong bubuksan ang aking YouTube studio upang kayo nga po ay aking ma-shoutout bilang pasasalamat na rin po. Okay, uh, ito lahat po kayo na nag-comment sa akin uh, mula kahapon. So isa-shoutout ko po. Kung kayo po ay uh, ibig po magpa-shoutout, ay uh, banggitin nyo lang po ang shoutout at uh, sabihin nyo lang po ang inyong mga lugar kung saan po kayo nanonood ngayon upang uh, ma-shoutout ko kayo kasama ng inyong mga lugar. So yan, oh, ang ganda ng ano, uh, views po rito sa aking background. Ayan, nagbalik. Uh, yan, unahin po natin si Bro Donald uh, Pisedas. Shoutout po. Uh, Pamela Montanes, shoutout po. Uh, Aquino Buutan, shoutout po. Router Router, shoutout. Uh, Sir Router Router, uh, i-P M nyo lang po ako sa aking F B account na Ricky Panganod Florante upang kayo po ay makapag-order ng mga gamit espiritual. Uh, shoutout din uh, Pangulo Toyo, shoutout sa iyo at salamat. Andres Gerkan, shoutout po at uh, magan- uh, sabi niya magandang gabi. Thank you so much. So ganun din po sa inyo. Joyce uh, Lagrimas, shoutout po. Zara Cayanes, shoutout. Jeremy Nicdao, shoutout. Patria Bacod, shoutout po. Joel De Rosario, shoutout. Uh, Bing Villanueva, shoutout. Ayun. <clears throat> Uh, yun. Yun lahat po ang nag-comment sa aking uh, comment section sa bawat video ko. So maraming maraming pong salamat. At uh, shoutout po sa lahat ng umorder sa akin uh, ng mga kagamitang espiritual, medalya man, omo o mga bracelet. Salamat po sa inyo. At salamat din kay uh, Frank Pinero, Pinerio na taga Limay, Bataan at uh, naipadala ko na po ang uh, kanyang order na medalyang itardara. Ayan po. At si Madam uh, Rosie na, na taga Caloocan na umorder ng eight A D panyo at naipadala ko na po yan. Ito po ang resibo niya. Sa J N T po. So yan, uh, ang aking uh, ibabahagi ngayon ay yun nga magagamit nyo kung kayo po ay may kamag-anak na sinasaniban. Ay uh, isulat nyo lang po ang, uh, ang naka-display po na ito sa, sa papel.
<clears throat> Pagkasulat ng pula, pula pong tenta po yan na inyo pong isusulat. At ganoon din, uh, ibabalot nyo po ng uh, plastic upang hindi po mabasa ang uh, papel. Pakasilyado nyo po, pwede nyo pong i-tape. At ganoon, uh, pagka nabalot na po yan sa tape, ay uh, ano, uh, ibalot sa telang pula. At tahiin nyo po yung mga gilid at uh, lagyan nyo po ng tali para pwedeng ikwintas at pwedeng habak. Yan po ay mga uh, ang mga orasyon na ito ay uh, ito po ay yung hango sa Sator Coronados, yung basag nito. Yung uh, Adunay, basag ng Adunay. Ayan. Adunay Durana, Uradan Nadaro Anarod Yanoda. Tapos ang basag ng Mitam, Iduna Tusot Anodim Mati, uh, Matim. Tapos yung uh, basag ng uh, ng uh, Matam, Arika, Tibet, sa uh, Asira Matam. Tapos yung basag po ng Mikam, Ikima Sipik Amiki Ma, Masim. Okay, yung Makam, uh, Abura, Kutok Aruba Makam. Tapos sa uh, Muram, Oliva River, Abilo, Marsom. Uh, ito naman yung uh, yung uh, tat, uh, pitong Bertodes at uh, pitong uh, sil, sil. Ito po yung Misigip, Odelabi, Ombrobak, Motrigo, Onienel, Odedele, Mesites. Yan po yung uh, uh, seal. Tapos Obro, Perso Apocalypse, Edmundi, Ornibrar, Onilis, Liniger. Yan po ang uh, mga banal na salita na, na may kanya-kanyang kategory na pagkaanghel. So yon, uh, nawa ay ito po ay uh, makatulong sa inyo. Ito po kasi ay requested ng isa nating uh, masugid na followers sapagkat uh, yung mga kamag-anak ay may, may kamag-anak po silang sinasaniban ng uh, masamang espiritu. So pag nagawa nyo na po ang uh, nakabalot na po sa pulang tela, pwede nyo na pong uh, dasalan ng Ama Namin, Aba Ginoo, Luwalhati at Sumasampalataya. At ganoon din, uh, ihip mo muna po ang uh, buong uh, letra na yan o yung buong dasal na yan. Ihip mo doon sa inyo pong ginawang kwintas at habak. So sana sa nag-request nito ay makatulong po sa inyo. Uh, ito po ay pangkwintas at panghabak. So God bless. Nawa ay uh, ingatan po kayo lagi ng ating Panginoon. Maraming maraming pong salamat.